Hey, sister, maganda ako. Teka, dili ka, sister?
Oh, oh Brad, taga diri ra ko, Brad. Ana ra mong bay, Brad, oh.
Ah, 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 kaya ka lang lain yun, balay na.
Hmm. Oh, among balay.
Ah, kini?
Oh, mao na mong balay, sir.
Ah, nindot kay kagbay, no? Ah, pwede ba isulti nimo kadiyot lang mga mga fifteen minutes imong balay? Mag
Okay, Brad. Pwede ra, Brad. fifteen minutes ra man ka, Brad.
Yeah, okay lang no?
Ah, okay ra, Brad. Dayon, Brad.
Sige, salamat kayo. Yeah. Ah.
Ali, Brad. Dayon, Brad.
Sige sis, mosunod ako nimo sis kay kay mas may nang maguna ka kay ah, di, di man ang bahay.
Kumati na magaydan ko ka, Pastor.
<laughs> Oh, lagi. Kay so gayo ka ko maguna ya.
Okay, wa makakatuo sa mong balay mo nang ako di mag-una.
<laughs> Oh, lagi.
Sige, Brad. Dayon, Brad.
Sige, thank you. Yeah.
Nanaling ko, Brad.
Uh, salamat kayo sister ha sa mga pagpadayon ha.
Way sa pa yan, Brad.
Uh, salamat kayo sister sa mga pagpadayon nako sa mga panimalay ha.
Ah, way sa pa yan, Pastor.
Mm.
Kanang Pastor sa kuan kanang kuan di ay kanang mangutana ko unsa di imong pangalan di ay?
Mm. Ako si Juan, Pastor Edgar Laugan, sister.
Ah, mong relihiyon, Pastor.
Ako ang kuan uh, relihiyon kuan kanang uh, nag kuan ko nagpastor ko sa seventy seventy Adventist.
Ah, mao ba na ang Sabadista, Pastor?
S D O S D O Sabadista.
Ah, Sabadista og Seventh Day mo ra din na siya.
Ah, maro na, maro na sister.
Ay, manong lahi lahi po ang Sabadista.
Mm, maro na sila, maro na.
Ah.
<clears throat> Kanang nagsimba og adlaw Sabado ba?
Ah.
Kanang adlaw Sabado wala imong simba. Oh.
Sabado ang adlaw di ang Ginoo.
Aw, balay nang nagadlaw mi, ang nakadlaw nag, nagsimba mi sa do Ginoo sa adlaw Sabado.
Ah, binog ang Sabado yung simba di ang Ginoo.
Ah, di nasi nasipyat ako sister.
Eh, ah, ape manaw ang Sabado inyong gisimba, ang Ginoo di ay, ay nasipyat ka.
Eh nasipyat ako sister sa uh, nasipyat ako. Ma'am God.
Ang Ginoo sa to, ang Ginoo inyong gisimba sa Sabado.
Kay di magad gani ko pag uh, pastor di ko mas, masipyat mo kuno say.
Ah.
Niya say sipyat lang.
Kalingaw ka sipyat.
Makalingaw sa sipyat na Manay problema bitaw mi ani mo pagkapastor kay ngano masipyat mi sister?
Kalingo ka si Piat. Ngano man?
Kay mura bag binantayan ang among istorya ba kay mas da, dili daghan kayo mga dili kanang angayan unta nang itudlo pero di jud na mo itudlo.
Ah, kuan mo perfectionista mo. Pero di kay kuan kay kay bawo mo nga aki murag kinahanglan tabunan ninyo yung simbahan.
So masu supaki. Okay, sumpaki, masupaki mo ko sa mga panudlo kung amo lang isulti.
Ah, kinahanglan dauto ng Katoliko.
Oo, wala nga magpagbantay-bantay jud mi. Iya, sa kaduyang bantay, man na masipyat lagi.
Ah. Kadoy bantay kamo di ang bantayunon.
Oo.
Okay.
So mga sister, ah, magsugod na ta sister sa ako ang tuyo sister, ah.
Ah, isa Brad. Brad, okay ra Brad isa.
Dili mag maghisgot sa tas pulong sa Ginoo.
Ay sa di sa di pa ta magsugod Brad kanang okay ra ba Brad nga na ako'y kuhaon.
Ah. Nakay ko sister?
Oo, oh, na ako'y kuhaon sa taas ba, pastor.
Masih manigpas na sister.
Di di ko manigbas, manigbas ko sa pulong sa Dios.
Ah, <laughs> very good, very good, very good. Very good, sister. So, oh, oh, okay, okay, sister.
Okay na Brad.
Ah, okay na.
What sa dili pastor ah? Ay maglibog ko Brad, maglibog ko magbrad ko nimo, magpastor.
Sige, magod. Di, pagkuhan lang, pag pastor nako kay mag magbrad ka na nako, di man tayo igsuon.
Ah, kaaway dita?
Ha? Di pa nag-awa, di pa, basta kay kuan mag oh, ano lang.
Isa ta? Langga, langga.
Pag pastor lang nako.
Ah, pag pastor ko.
Ah, pag pastor lang nako.
Okay na, ah, pastor dahil. Sige, sige.
Ah, sige.
What sa ri pastor?
Ah, sige. Salamat sister ha.
Ah,
Salamat sa mga kabuotan sister. Kung sa kay pahaon ha.
sakto. Sakto. Dahil duha ka rosaryuhan. Tagsa mi ni pastor. Yani ako ari. Tan-aw na to. Ug dili ba siya mudagan ning pastora ni? Ay, pastor, pasensya na ha. Medyo, basig, medyo nalangan ko. Ay, basig, okay ra nimo, pastor?
Oy, kanang okay na sister eh?
Ay, okay ra, okay ra, pastor.
Ah, okay na, okay na. Wala problema. Ah, sige, ah, uh, sister, kanang na ah, salamat kayo nga nibalik na jud ka kay ah, magsugod na ta pag-iskot sa pulong sa Ginoo.
Ah, ah, pasi, ah. Ah.
Mm.
Ay, tisa, tisa, pastor.
Ah, uh, sa ah, uh, nga naman, nga naman.
Ah, sa dili pa ta magsugod, ah, magrosaryo sa usa ta.
Ah.
Ah, imuha ri.
Di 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 pa bawal sa mga kanang kuan, sister.
Ha?
Ay, di mi pwede ana.
Nganong di man pwede nga pagdayeg man ni sa mahal nga birhen?
Ay di di kuan man gud kanang nay
Wa ba di ka makabasa sa Biblia nga sa Lucas uno kwarenta y siyete, ang tanang katawhan magadayeg kanako? Do pasabot pastor, dili ka dili di ka tawo. Kay di mo ka mag, wala man ka magdayeg sa mahal nga Birhen.
Ta, kuan man ko, sister, kanang tao, tao man ko.
Sure jud ka, tawo ka.
Oh, pero wala may magdayeg anang wala may mag dili may magrosaryo kay di man mi Katoliko gud.
Nganong bawal man?
Kay dili man gud maayo nang mag kanang rosaryo kay wa sa Biblia.
Hmm?
Mm, wa sa Biblia, wa may gitudlo sa Biblia nga naay rosaryo.
Nganong moingon man ka pastor nga wala sa Biblia ang rosaryo?
Oh.
Nga ana man sa Biblia tanan, tanan ang gibuhat sa Katoliko. Ana sa Biblia, labi na ang pagrosaryo ug ang pagdayeg sa atong mahal nga Birhen Maria. Naa na sa Biblia ba, pastor? Mga misteryo, aduna tay mabasa ana sa Biblia mismo nga ang misteryo, ang, ang misteryo, ang pagrosaryo, ana ana sa Biblia, pastor.
Hmm. Wala dada na sa Biblia di.
Oo naa.
Unya, unya mo sa may buot may pasabot. Imo mag imo imo matagan mo kun rosaryoan.
Hatagan ka magrosaryohan para kita magampo aron pagdayeg sa mahal nga Birhen Maria.
Di ako tuyo ani mag maghisgot tas pulong sa Ginoo.
Dili ka ganahan magampo. Di ba ingon sa dili pa ta maghisgot sa pulong sa Ginoo, magampo pa man ta.
Nya
Dili ka ganahan, di wa di na sa inyong simbahan nga sa dili pa magsugod magampo.
adi mahimo na sister eh. Ug mao man lang gani ni sister magrosaryo. Di ba mo kumari diri ang magrosaryo? Ako tuyo sa sister nga magwali ko sa mensahe sa Dios para sa atong kaluwasan.
Mao gani.
Wa ko mari diri aron magrosaryo ta.
Mao gali sa dili pa ta magsugod magampo man. Di pa na may mga opening prayer. Kani magampo sa ta rosaryo jadi nimo dawaton. Unsa ba ka?
Adi mahimo na ya.
Unsa man di pagampo imo gusto?
Di magampo ta pero dili ta magrosaryo.
Mao lagi magampo rosaryo mao ra man na siya.
Di kasi magampo ta dili, dili ta magrosaryo.
Mag magrosaryo lagi ta, pastor.
Sige na mag mag mag, mag magampo na ta.
Magrosaryo lagi.
Di na lang ako lang ili sa pagampo.
Magrosaryo lagi ta. Ay, sunod ay.
Ay ay lagi pamukos lagi rosaryo lagi.
Balik. Ha?
Mag magampo ta pero di, di, di na ta magrosaryo. Kay dili maayo lagi na rosaryo lagi.
Magrosaryo. Ako lagi magbuot kay ako may tagbay.
Ang mao man lang gani ni wa kita mahimo ani.
Ngano may mahimo mag-ampo man ta sa pagdayeg sa mahal nga Birhen Maria. Wala di mo gadayeg sa ni Mama Mary, pastor. Kamo mga Sabadista.
Na, dalaygon man si Maria. Dalaygon man siya. Kaya siya may inahan ni Ginoong Kristo.
Ay, nagtuo din mo Maria, ngayon sa Ginoo.
Ini inami, inami nga siya inahan ni Jesu Kristo. Pero ano ko para sa ha kay di na may hutuyo ron.
Hmm. Magrosaryo lagi ako may tagbalay.
Awa tay mahimo ani. May pay muuli na lang ko.
Oh, man atong drama ni. Eh, ito sa nganong nganong bawal man ninyo ang pagrosaryo?
Oh.
Di ba maayo man na kay pagdayeg na sa atong mahal nga Birheng Maria?
Naman ko na diri sister. Oh, tanawa ko na. Wa siguro ka gabasa sa Biblia. Tanawa ko Biblia oh. Mateo Kapitulo sais, versikulo uh, siyete. Sa may ganun diri. Sa inyong pag-ampo, ayaw daghana ang inyong mga pulong ingon sa gibuhat sa mga pagano. Ha? Wala ka ng pagrosaryo. Di ba din nadaghan ng mga pulong? Balik-balik, maghimaya ka, Santa Maria, di ba?
Nagtuo ka pastor nganong balik-balik ang pagrosaryo?
Ano sa man day? Ganun day?
Kay di ba niingon man sa balaang kasulatan, ang tanang katawhan magadayeg kanako, kanako.
Oh.
Di magdayeg tanang katawhan magdayeg sa mahal nga Birhen tanan di kamo mga Sabadista, mga like tinuhan.
Oh. Oh.
Wala mo mo gadayeg.
Oh.
Mo nang kaming mga Katoliko magsige mig balik-balik og rosaryo, maghimaya ka Maria, Santa Maria kay amo mong giapil.
Giapil, oh.
Dapat dapat magdayeg man ang tanan diya kamo mo gadayeg amo mong giapil imbes kay kamoy mulitok atong balik-balik nga pulong pagampo giapil mo na mo murag amo ang pasabutan na amo ang amo mong gitubos ba.
Oh. Oh, gitubos.
Imbes kamoy musulti adto kami nalay ni tapal.
Iya, nagananghil mo na mo.
<laughs>
Ha?
Di na kinahanglan mo kay mao ni giingon mo ni giingon sa Biblia.
Eh, dapat malanghil mo na mo. Oh. Oh.
Kaming Katoliko, kaming mga Katoliko, kami ang ningluwas ninyo. Kay kamo wa mo gasunod sa pulong sa Ginoo.
Ito pa inyo. Ito pa kay wa may mag-ingon nga maghimaya ka Maria Santa Maria, kamo na lang resulte.
Kami. Kami.
Dapat oh.
Kami na lang kay di mo musunod, mga gaya mo ko.
Sa ito pa, magmamang kanina, pero na inyo ra may gisapar.
Oh, kina magrosaryo ta karon magsugod na ka aron makuha-kuhaan mo kay daghan mo. Mga gahi mo ko. Magrosaryo na ta aron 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 kuan, aron makuhaan mo ba?
Eh, <clears throat>
Aron mo daghan ay balhin mo sa tinuod sa ba mo di mo dapat
tingog mag eh, unya mag og magrosaryo, pila man ka minutes ang rosaryo?
fifteen.
quinse.
Mm.
Inya quinse na ato ang kuan, kanang video. Mo abot og thirty minutos.
Og maka kuan ka, og ma og makagwanta ka pastor, di ba? Di ba sa simbahan ninyo, grabe mag murag isa ka adlaw man siguro mo magwali.
Oh.
Kaya fifteen minutes di mo kahimo.
Ah, uh, sister kay supak yun sa kuang kabubut-on ng magrosaryo, sister.
Imo kabubuton.
Ha?
Di ba wa wa tungod kay wa wa na gitudlo namo. Supak sa mga kabubut-on magrosaryo mi. Sukad-sukad sa pagkatawo wa jud mi makahimo ng rosaryo. Ngano? Kay kanang rosaryo dili na iya sa Pangin- Ginoo. Iya sa mga pagano.
Pagdayeg ko na sa mahal nga Birhen, ayon na sig palalis-lalis pastor kay magrosaryo kita pastor.
Oh. Ah, wa awa tayo mahimo na di, di ko di ko mahikap ana. Bisa paghikap ana, di ko di ko mahikap ana. Kay di na iya sa iya na sa mga pagano. So, ah, di,
Ah, hindi mo may alam. Ingon na pala mudagan ko ang yawa. Wala kita ni.
ah, ano? Di, di, di na tamad ang istorya, sister. Salamat na lang sa imong Salamat na lang sa imong pagkuan.
Kaya ka close imong bago.
Salamat lang imong pagpadayon diri sa imong balay ha. Yes, pagrosaryo na lang diha o, o gusto ka.
Ha?
Asa ko, asa ko? Asa ko? Asa ko? Bahala ka diha.
Ay, tinuod din nilang gisulti, no? Kung tahay na mo anak sa inyong panimalay ba? Unya usa ka pastor, kana ba ta nagplano nga muwali mo akay ni nato mga Katoliko mo atong padayonon sa panimalay. Unya atong hatagag rosaryuhan, tinuod din nilang gisulti, no, nga mo, mo kuan jud na sila mulakaw mo mudagan muhawa ba? Uh, ug hatagan nimo rosaryuhan mo sibat ang kalit ra dagan, di ba? Nakita ninyo? Di ba ni sibat siya? Dili jud di kagwanta ang mo tay pasabot nga muhawa. Di ni kita ninyo di ba ganiha pag ari niya paghatag do sa restaurant di ba ni lakaw siya di pasabot tinuod jud ilang gisulti. <laughs> Tanawa ninyo para sa layo. Tanawa ninyo mga kaigsuonan ko diha ni Kristo. Tuara. Tuara ang pastor. Asa ra to wanhay kita. Wanhay kita, nawa na. Ay tuwa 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 tuwa. Asa na po ni siya padul padulong ay. Ayay. Mo nang kita mga kaigsuonan, muhatag jud tag rosaryuhan. Kay aron mulikay na sila nato.